At so yun mga bossing, so bali ito, papakita natin sa inyo yung nagawa natin sa loob ng dalawang araw. So bali ito yung uh, project natin sa San Pablo. So sa nakikita ninyo at napapansin ninyo, may mga porma yung ating mga poste. So bali yung mga porma nito mga boss ay two uh, days namin ginawa. So meron tong labing isang poste itong ating uh, sixty square meter na bahay. And then ang size ng mga poste nito ay uh, twenty-five by forty. Ayan, so meron itong uh, anim na sixteen millimeter at saka dalawang twelve millimeter. Ayan, so para makita nyo nga matibay yung ating uh, bakal at yung poste. At talaga namang itong bahay na to, makikita ninyo ang gaganda ng mga ginagamit nating forma. So as usual, so sa pagko-construct pa, pa rin ng bahay namin, so ganun pa rin yung ginagamit namin na forma. So gumagamit tayo dito ng ating mga tubular na framing para tuwid at matigas, iwas sa buntes or lobo ng uh, buhos. And then gumagamit tayo ng P P board para mas maging durable yung ating pamorma. So hindi siya basta-basta masisira ng tubig. Ito'y waterproof at ito'y pwede natin gamitin ng paulit-ulit. So kaya naman mas mapapaganda or makakakuha tayo ng napakagandang buhos kapag ito ay ginamit natin. And then yung ating mga sintron naman na ginagamit dyan ay yung mga kahoy at merong tie rod. At uh, gumagamit din tayo ng mga tubo at saka ng ating mga swivel clamp. And then meron din tayong kahoy na pang sinturon. Yan, so bali ganyan yung buhos natin. So puno na. So kapag nagko-construct kami ng bahayan, ang buhos namin ay hanggang ilalim na ng biga. And then ito yung itsura niya, yung bakal, kita nyo kapag wala siyang buhos. Ayan. So marami siyang ties dun sa may joint part. And then gumagamit kami, uh, gumagamit kami palagi ng vibrator, concrete vibrator. Ayan, kita nyo naman mga bossing, di ba? Ang ganda ng ating uh, gawa. So makikita ninyo, kapag maayos ang materyales, maayos ang trabaho, maayos ang gawa. Marami sa ating magtitiwala at magpapagawa ng bahay.